Bigla kang nawawala tuwing dapithapon, may nilalang palang umaakit sa'yo. Narinig mo na ba ang mga kwento ng mga nawawala sa gubat o sa tabing ilog? Yung mga taong parang nahipan lang ng hangin, tapos kinabukasan, makita na lang natulala, parang wala sa sarili, o minsan hindi na nakikita pa. Totoo ba ito o kathang-isip lang? Ngayong gabi, samahan niyo ako. Ako si Ka Elias at ikukwento ko sa inyo ang isang alamat ng pag-ibig sa pagitan ng tao at ng isang nilalang mula sa mundo ng mga engkanto. Isang kwento na nakaka-inlove pero nakakatakot din, isang kwento na baka may mga kamag-anak o kakilala ka na nakaranas din ng ganito. Magandang gabi mga kasama. Welcome sa ating channel, Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Dito natin pinagsasama ang mga alamat, urban legends, at mga kwento ng kababalaghan na parte na ng ating kulturang Pilipino. Hindi lang ito basta kwento, kundi mga paalala, aral, at pamana mula sa mga ninuno natin. Ngayon, sisimulan natin ang kwento ng isang lalaking umibig sa isang nilalang na hindi niya akalaing magdadala ng misteryo at panganib sa kanyang buhay. Ang tawag sa kanila ay mga engkanto, mga nilalang na madalas nakatira sa kagubatan, sa mga bundok, o sa tabi ng mga ilog. Madalas silang inilalarawan na magaganda, mapuputi, makikinis, at hindi mo agad mahahalata na hindi sila tao. Sa isang baryo sa Quezon Province, may isang binata na ang pangalan ay Arman. Siya ay simple lang, mangingisda sa umaga at nagtratrabaho bilang kahoyan tuwing hapon. Kilala siya bilang mabait, masayahin, at mapagmahal sa pamilya. Pero isang bagay ang napansin ng mga kapitbahay niya. Tuwing dapithapon, bigla na lang siyang nawawala. Minsan sa gitna ng kwentuhan, kapag nagsisiga ang mga lalaki sa tabing kalsada, napapansin nila na biglang wala na si Arman. Sabi ng mga kasama niya, baka daw may ibang karelasyon si Arman na hindi pinapakilala. Pero ang totoo, may kakaibang nangyayari. Isang gabi, sinundan siya ng kaibigan niyang si Boyet. Nakita niya si Arman na papunta sa gubat kung saan may maliit na batis. Doon, nakita niyang may isang babae. Hindi lang basta babae, kundi napakaganda. Maputi, makinis, parang kumikinang ang balat sa ilalim ng buwan. At ang mata, tila nang-aakit, parang may hipnotismo. "Arman, saan ka galing?" Tanong ni Boyet nang makabalik sila sa baryo. "Wala, naglakad lang ako," sagot ni Arman. Pero alam ni Boyet na hindi iyon totoo. Hindi niya masabi agad sa iba kasi baka matawag siyang sinungaling, pero nakita niya kung sino ang kasama ni Arman. At sa isip niya, hindi iyon basta tao. Kinabukasan, dumiretso si Boyet sa isang matandang albularyo. Kilala si Aling Dory bilang manghihilot at tagapayo pagdating sa mga kakaibang nilalang. Sinabi niya ang nakita niya. "Kung anong nakita mo, hindi tao yon. Engkanto ang kasama ni Arman. Kaya siya nawawala tuwing dapithapon. Ingatan niyo siya, baka tuluyang kunin ng nilalang na yon," sabi ni Aling Dory. Doon nagsimula ang misteryo.
Habang tumatagal, napapansin ng mga tao na si Arman ay pumapayat, laging lutang, parang laging may iniisip. Ang hindi nila alam, si Arman ay nahulog na ang loob sa engkanto. Hindi ako makapaniwala. Ang ganda niya, parang hindi ko kayang mawala siya. Hindi siya gaya ng ibang babae dito. Naiintindihan niya ako, sabi ni Arman kay Boyet. Pero ang hindi alam ni Arman, may kapalit ang lahat ng iyon. Dito ko muna tatapusin ang unang bahagi ng ating kwento. Kung gusto niyo malaman kung ano ang magiging kapalit ng pagmamahal ng engkanto, ituloy natin sa susunod na bahagi. Bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito. I-share niyo rin sa mga kakilala ninyo na mahilig sa mga alamat at misteryo. At kung may kwento kayo tungkol sa mga engkanto, i-comment niyo sa baba. Baka yan na ang susunod nating talakayin dito sa ating channel. Pagkalipas ng ilang linggo, lalong lumala ang pag-ugali ni Arman. Kung dati, masayahin at palakwento siya, ngayon tahimik na lang. Palaging wala sa bahay tuwing dapithapon at gabi. Ang mga magulang niya nag-aalala na. "Anak, bakit lagi kang gabi na umuwi?" Tanong ng nanay niya habang naghahanda ng hapunan. "Wala lang, inay, gusto ko lang maglakad-lakad. Malamig ang hangin sa gabi," sabi ni Arman. Pero alam ng nanay niya na may tinatago siya. Lalo na nang mapansin niyang may kakaiba sa amoy ng kanyang anak. Mabango, parang halimuyak ng bulaklak na hindi niya maipaliwanag. Kinagabihan, hindi nakatiis si Boyet at muling sinundan si Arman. Dinala siya nito sa parehong lugar, sa batis na nasa gitna ng kagubatan. At doon, mas malinaw na nakita ni Boyet ang babae. Maganda, mahaba ang buhok, tila kumikislap ang balat, at ang mga mata ay tila may kakaibang kapangyarihan. "Mahal kita, Arman. Dito ka na lang sa tabi ko. Iwanan mo na ang mundong hindi ka nakakaintindi," sabi ng babae. At sumagot si Arman. "Hindi ko alam kung paano, pero parang hindi na kita kayang iwan. Kahit alam kong hindi ka tulad namin, hindi ko kayang mawala ka." Sabi ni Arman. Doon kinilabutan si Boyet. Wala na. Lubusan nang nahulog ang kaibigan niya. Pero mas nakakatakot, napansin niyang parang unti-unting nagiging maputla ang balat ni Arman, at ang mata ay laging malalim ang titig. Kinabukasan, kinausap ni Boyet si Aling Dory ulit. Kung hindi natin siya matutulungan, baka tuluyan na siyang kunin ng engkanto. Kapag masyado nang malalim ang pagsasama nila, hindi na siya makakabalik. May mga tao na ganyan ang sinapit. Hanggang ngayon, hindi na natagpuan, sabi ni Aling Dory. Nanginginig si Boyet. Ano ang pwede nating gawin, Aling Dory? Tanong niya. Kailangan natin ng alay, at kailangan din natin siyang paalalahanan ng pamilya at panalangin. Pero higit sa lahat, kailangan niyang pumili. Kung pipiliin niya ang engkanto, mawawala na siya sa mundong ito. Kung pipiliin niya ang pamilya niya, may kapalit din yon.
Hindi basta-basta titigil ang isang engkanto kapag na-inlove na siya, sagot ng matanda. Lumipas ang ilang araw, at nagpatuloy ang pagkikita nila ni Arman at ng engkanto. Araw-araw, mas lalong nahuhulog ang binata. Ngunit habang tumatagal, mas lalong bumibigat ang katawan niya. Parang may hinihigop na lakas mula sa kanya. Isang gabi, nagkaroon ng kakaibang pangyayari. Habang nakaupo sila sa tabi ng ilog, biglang nagbago ang mukha ng engkanto. Mula sa napakagandang anyo, biglang lumiwanag ang kanyang balat at naging malamlam, at saglit na lumabas ang tunay niyang anyo. Mata na pula, mahaba ang kuko, at balat na parang kaliskis ng isda. Nagulat si Arman, pero sa halip na tumakbo, niyakap niya pa rin ito. Kahit ano ka pa, mahal kita. Hindi ko kayang talikuran ang nararamdaman ko, sabi ni Arman. Napangiti ang engkanto at hinalikan siya sa labi. Ngunit sa halik na yon, lalong lumalim ang sumpa sa katawan ng binata. Samantala, sa baryo, lalo nang nag-aalala ang pamilya at kaibigan ni Arman. Napagkasunduan nilang sundan siya ng sama-sama. Dala-dala nila ang mga dasal, kandila, at ang mga bilin ni Aling Dory. Pagdating nila sa ilog, nakita nila si Arman na tila nakahawak sa kamay ng engkanto, nakatingin sa kanya na parang wala nang balak bumalik. Arman, bumalik ka sa amin. Pamilya mo kami. Hindi mo siya mundo. Papatayin ka niya. Tingnan mo ang itsura niya, hindi siya tao, sigaw ni Boyet. Pero imbes na tumakbo, lalo lang humigpit ang hawak ni Arman sa engkanto. Mahal ko siya. At kahit anong mangyari, hindi ko siya iiwan, sagot ni Arman. Habang nakatayo si Arman sa tabi ng batis, kumakabog ang dibdib ng kanyang ina. Hawak niya ang rosaryo, paulit-ulit na nagdarasal. Ang tatay niya, hawak ang isang kahoy na krus na pinasa pa daw ng kanyang lolo, panlaban sa mga nilalang ng gabi. Arman, anak, umuwi ka na. Huwag mong ipagpalit ang pamilya mo sa isang nilalang na hindi mo kilala ng buo. Naawa kami sa iyo, nakikita namin na unti-unti kang nawawala, iyak ng nanay niya. Pero nakatitig lang si Arman sa engkanto, tila wala na siyang naririnig. Para siyang nasa ilalim ng isang mahika. Hindi niyo naiintindihan. Mahal ko siya. Hindi ko kayang talikuran ang nararamdaman ko. Siya lang ang nakakaintindi sa akin, sabi ni Arman habang lumuluha. Dahan-dahang naglakad si Boyet papalapit, nanginginig pero matatag. Arman, kaibigan mo ako. Alam kong nasasaktan ka. Pero tandaan mo, hindi siya tao. Hindi mo siya kasama sa buong buhay mo. Kapag pinili mo siya, baka hindi ka na makabalik, sabi ni Boyet. Biglang tumawa ng mahina ang engkanto, tinig na parang musika pero may halong lamig. Bakit ayaw niyo siyang maging masaya? Mahal niya ako, mahal ko siya. Ako ang pipiliin niya. Wala kayong magagawa, sabi ng engkanto. At sa isang iglap, nagbago ang anyo ng engkanto. Ang napakagandang babae ay nagkaroon ng mahahabang kuko, ang matay nagdilim, at ang ngiti ay tila bangis ng isang halimaw. Tumili ang mga kapitbahay na sumama.
Ngunit kahit ganoon, hindi bumitaw si Arman. Mahal pa rin kita, kahit ano ka, bulong ni Arman. Napayuko ang engkanto, tila natuwa at nalungkot sa parehong oras. Hindi lahat ng tao kaya akong yakapin sa tunay kong anyo. Pero handa ka bang isakripisyo ang lahat, Arman? Kung sasama ka sa akin, hindi ka na makakabalik sa pamilya mo. Hindi ka na tao. Iwanan mo sila at sumama ka sa mundo ko, sabi ng engkanto. Nagsimulang umiyak ang ina ni Arman, halos mawalan ng lakas. Ang tatay niya lumapit at sumigaw. Arman, ako ang tatay mo. Pinalaki kita para maging matatag para sa pamilya. Kapag sumama ka dyan, mawawala ka. Hindi lang sa amin, kundi pati sa sarili mo. Napatigil saglit si Arman. Kita sa mga mata niya ang pag-aalinlangan. Tumulo ang luha niya habang hawak pa rin ang kamay ng engkanto. Arman, anak, isipin mo ang kinabukasan. May pamilya ka, may mga kaibigan kang nagmamahal sa'yo. Kung pipiliin mo siya, hindi na kita makikita ulit. Hindi na tayo magkakasama. Hindi na natin mararanasan ang mga simpleng bagay na bumubuo sa isang pamilya. Anak, umuwi ka na, umiiyak na pakiusap ng kanyang ina. Tahimik na nakatingin ang engkanto. Sa kabila ng anyo niya, may bakas ng lungkot sa kanyang mukha. Pipiliin mo ba sila? O pipiliin mo ako? Tanong ng engkanto kay Arman. Kumalabog ang puso ng binata. Sa kaliwa niya, pamilya at kaibigan na humihikbi, nagdarasal, umaasa na babalik siya. Sa kanan niya, isang nilalang na hindi tao, pero isang pag-ibig na tila kakaiba, malakas, at walang kapantay. Humigpit ang hawak ni Arman sa engkanto, at sa isang saglit, parang hindi na siya matitinag. Ngunit biglang napaluhod si Arman. Hawak ang kanyang dibdib, halos mawalan ng hininga. Parang may hinihigop na enerhiya mula sa kanya. Arman! Sigaw ng nanay niya. Lumapit ang tatay niya, itinapat ang krus sa engkanto. Biglang umurong ito, nagalit, at nagsimulang magdilim ang paligid. Ang hangin ay umihip ng napakalakas, ang mga sanga ng puno ay tila nagkakabali. Hindi niyo siya pwedeng kunin. Akin na siya, akin na siya magpakailanman, sigaw ng engkanto na ngayoy mas nagiging mabangis ang itsura. Ngunit hindi bumitiw si Arman. Niyakap niya ang engkanto. Mahal kita. Pero hindi ko kayang talikuran ang pamilya ko. Patawarin mo ako, sabi ni Arman habang umiiyak. Biglang napahinto ang engkanto. Sa unang pagkakataon, nakita nila ang luha sa kanyang mata. Kung ganon mawawala ako sa'yo. Pero tandaan mo, hindi matatapos dito. Hahanapin kita. Sa susunod na panahon, babalik ako, sabi ng engkanto habang unti-unting naglaho sa hangin. Naiwan si Arman na nakaluhod sa lupa, humahagulgol habang yakap ng kanyang pamilya. Ngunit alam niyang hindi pa tapos ang lahat.
Pagkatapos ng gabing iyon sa batis, tahimik si Arman sa loob ng maraming araw. Hindi na siya lumalabas, hindi na rin siya nakikipagkwentuhan. Para siyang tulala, nakaupo lang, nakatingin sa malayo. Akala ng pamilya niya ligtas na siya, pero hindi nila alam na gabi-gabi, sa kanyang panaginip, bumabalik ang engkanto. Arman, bakit mo ako iniwan? Hindi matatapos dito ang lahat. Mahal kita, kaya kahit sa panaginip, makakasama mo pa rin ako, bulong ng tinig sa kanyang isipan. At doon nagsimula ang bangungot ni Arman. Sa tuwing pipikit siya, nakikita niya ang engkanto. Minsan nakangiti, minsan galit, minsan umiiyak. Hindi na siya makatulog ng mahimbing. Anak, bakit pawis na pawis ka? Bakit parang hindi ka natutulog? Tanong ng nanay niya. Wala po, inay. Okay lang ako, sagot ni Arman, pero baka sa mukha niya ang pagod at takot. Nang malaman ito ni Boyet, agad siyang bumalik kay Aling Dory. Aling Dory, hindi pa rin siya pinapatahimik ng engkanto. Gabi-gabi, dumadalaw sa kanya sa panaginip. Baka tuluyan na siyang kunin, sabi ni Boyet. Tumango ang albularyo. Hindi basta-basta nawawala ang koneksyon kapag na-in love ang engkanto. Kapag tumanggi ang tao, kadalasan, sinusundan pa rin siya sa panaginip o sa mga anino. Kailangan nating putulin ang tali sa pagitan nila. Kaya't isang gabi, dinala nila si Arman kay Aling Dory. Pinaupo siya sa gitna ng bilog ng asin, may mga kandila sa paligid, at hawak ng nanay niya ang rosaryo. Nagsimulang magdasal si Aling Dory habang dinadampi sa noo ni Arman ang dahon ng langka na binabad sa langis ng niyog. Sa gitna ng ritual, nagsimula siyang umiyak at magsalita na parang hindi na siya si Arman. Bakit niyo siya kinukuha sa akin? Mahal ko siya, ayaw kong mawala siya. Hindi ko kaya, boses na parang halo ng kay Arman at ng engkanto. Nanginig ang nanay niya. Hindi lang pala sa panaginip bumabalik ang engkanto, kundi pati sa katawan ni Arman. Hindi ka na pwedeng manatili rito. Hindi siya iyo, sabi ni Aling Dory habang itinataas ang krus. Biglang lumamig ang paligid, umihip ang hangin sa loob ng bahay, at narinig nila ang tinig ng engkanto. Kung hindi siya akin, wala ring makakakuha sa kanya. Mas gugustuhin ko siyang mawala kaysa mapunta sa iba, bulong ng tinig na umalingawngaw sa paligid. Napahawak si Arman sa dibdib niya, halos mawalan ng hininga. Agad siyang niyakap ng kanyang ina. Anak, lumaban ka. Huwag kang bumitaw. Kami ang pamilya mo. Kami ang tunay mong kasama, iyak ng kanyang ina. Humigpit ang hawak ni Arman sa kamay ng kanyang nanay. Dahan-dahan, nakikita nilang unti-unting kumakalma ang kanyang katawan. Ngunit sa isang iglap, nakita nila ang imahe ng engkanto sa sulok ng kwarto. Maputla, nakatitig, at umiiyak ng dugo ang mga mata. Hindi mo ako kayang talikuran, Arman. Kahit saan ka magpunta, dala mo ako. Kapag hindi kita nakuha ngayon, hihintayin kita. Sa susunod na buhay mo, magkikita pa rin tayo, sabi ng engkanto bago biglang naglaho. Matapos ang ritual, huminga ng maluwag si Arman. Pero ramdam niya, hindi pa rin tapos ang lahat.
Ligtas siya ngayon, pero may parte ng puso niya na iniwan ng engkanto. Lumipas ang mga buwan, bumalik siya sa normal na buhay. Nagtatrabaho na ulit siya, nakikipagkwentuhan, nakikitawa sa mga kapitbahay. Ngunit sa tuwing dapithapon, sa tuwing lumalabas ang buwan, napapatingin pa rin siya sa gubat. Parang may tinig na kumakaway mula sa malayo. Minsan sa gitna ng katahimikan, naririnig pa rin niya ang boses na yon. Mahal pa rin kita, Arman. Hindi pa tapos ang ating kwento. At doon natapos ang pakikipagsapalaran niya sa engkanto o baka hindi pa talaga tapos. Habang lumilipas ang mga araw, kahit pilit na bumabalik si Arman sa normal na buhay, ramdam pa rin niya ang bigat sa dibdib niya. Hindi siya makalayo sa alaala ng engkanto. Kapag naglalakad siya sa palengke, minsan napapansin niya na may mga matang nakatingin sa kanya. Paglingon niya, wala naman. Tuwing gabi, kapag nakahiga siya, bigla na lang siya nagigising sa malamig na simoy ng hangin kahit sarado ang bintana. Doon niya maririnig ang pamilyar na tinig. Mahal pa rin kita, Arman. Hindi mo ako kayang kalimutan. Minsan, habang kasama niya ang pamilya niya sa hapagkainan, bigla siyang matutulala. Sa isip niya, nakikita niya ang engkanto sa dulo ng mesa, nakangiti, nakatitig lang sa kanya. Anak, kumain ka na. Bakit hindi ka kumikibo? Tanong ng nanay niya. Nagising si Arman sa isipin. Wala, inay. Pagod lang, sagot niya, pero sa loob-loob niya, alam niyang hindi iyon simpleng pagod. Isang gabi, muling dumalaw si Boyet. Pare, hanggang ngayon ba hindi ka pa rin pinapatahimik ng engkanto? Tanong niya. Tumango lang si Arman. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, Boyet. Mahal ko pa rin siya. Kahit anong pilit kong kalimutan, bumabalik pa rin siya sa isip ko. Lumapit si Boyet at sinuntok ang mesa. Pare, isipin mo ang pamilya mo. Isipin mo ang nanay mo na halos mamatay sa pag-aalala. Hindi mo ba nakikita kung paano ka nagbabago? Hindi ka na yung Arman na kilala namin. Natahimik si Arman. Tumingin siya sa labas ng bintana kung saan tanaw ang kagubatan. Sa dilim ng mga puno, saglit niyang nasilayan ang imahe ng engkanto. Maganda, maputi at nakangiti. Parang inaakit siyang bumalik. Kinagabihan, habang nakahiga, nanaginip muli si Arman. Sa panaginip, nasa batis ulit siya. Nandoon ang engkanto, nakasuot ng puting bestida, nakangiti at nakabukas ang mga palad. Halika, Arman. Sumama ka na. Dito, wala nang problema. Dito, walang sakit, walang lungkot. Ako lang at ikaw, sabi ng engkanto. Lumapit si Arman, hawak ang kamay nito. Ramdam niya ang init at lambing. Pero biglang sumulpot ang imahe ng kanyang ina, umiiyak at nakaluhod.
Anak, huwag mo akong iwan. Huwag mong ipagpalit ang pamilya mo, iyak ng nanay niya. Napatigil si Arman, napabitaw sa kamay ng engkanto. Bakit ka laging pumipili sa kanila, Arman? Ako ang mahal mo. Ako ang nagparamdam sa iyo ng tunay na pagmamahal. Sila. Lagi kang pagod, lagi kang nagtratrabaho, laging kulang. Pero ako, ako ang makakapuno sa iyo, iyak ng engkanto habang nagiging pulang liwanag ang kanyang mata. Doon napaluhod si Arman sa panaginip. Umiiyak siya, nanginginig. Hindi niya alam kung saan lalapit. At biglang nagising si Arman, pawis na pawis, halos mawala ng hininga. Nasa tabi niya ang nanay niya, mahigpit siyang niyayakap, hawak ang rosaryo. Anak, lumaban ka. Hindi siya ang para sa'yo. Hindi siya tao. Ang pamilya mo ang mundo mo, sabi ng kanyang ina. Huminga ng malalim si Arman. Inay. Pero ramdam niya sa puso niya, hindi pa rin tuluyang tapos ang lahat. Sa mga sumunod na linggo, nakikita pa rin niya ang engkanto sa panaginip pero hindi na kasing lakas ng dati. Hindi na siya agad-agad bumibigay. Kapag naririnig niya ang tawag nito, pinipikit niya ang kanyang mga mata at inuusal ang dasal na itinuro sa kanya ni Aling Dory. Hanggang sa isang gabi, muling dumating ang engkanto sa kanyang panaginip. Ngunit ngayon, hindi na ito galit, hindi na ito nakakatakot. Umiiyak lang ito, nakatayo sa gilid ng batis. Mahal pa rin kita, Arman. Pero kailangan na kitang palayain. Hindi na ako pwedeng manatili sa mundong ito at hindi ka rin pwedeng sumama sa akin. Sana sa susunod na panahon, sa susunod na buhay, doon tayo magkita. At sa huling pagkakataon, ngumiti ang engkanto bago tuluyang naglaho sa kanyang panaginip. Pagmulat ni Arman ng mata, ramdam niya ang bigat at lungkot, pero may kakaibang ginhawa sa kanyang dibdib. Parang sa wakas, natapos na rin ang sumpa. Pagkatapos ng mga pangyayaring iyon, unti-unting bumalik si Arman sa normal na buhay. Hindi madali. Sa bawat hakbang niya sa bukid, sa bawat gabi na tahimik ang paligid, naaalala niya pa rin ang engkanto. Minsan, kapag dapit hapon at nagkukulay kahel ang langit, pakiramdam niya ay may nakatingin sa kanya mula sa malayo. Pero natutunan na niya. Kapag nararamdaman niya yon, nagsasabi siya ng dasal, at laging inaalala ang yakap ng kanyang ina at ang suporta ng kanyang pamilya. Lumipas ang mga taon. Si Arman ay nagkaroon din ng sariling pamilya, nagkaanak, at nakatagpo ng tunay na kaligayahan sa piling ng isang tao. Ngunit sa puso niya, alam niyang may bahagi ng kanyang nakaraan na hindi niya makakalimutan. Minsan, kinakausap siya ng kanyang anak. Tay, totoo po ba yung kwento na may mga engkanto sa gubat? Tanong ng kanyang panganay. Ngumiti si Arman at tinitigan ang anak. Anak, totoo silang lahat. Pero higit sa lahat, totoo rin ang pagmamahal ng pamilya. Yan ang pipiliin mo kahit anong mangyari, sabi ni Arman. At sa likod ng kanyang mga mata, may alaala ng isang ngiti. Ang ngiti ng isang nilalang na minsang minahal niya, ngunit hindi niya pinili.
Mga kasama, ang kwento ni Arman at ng Engkanto ay isa lamang sa napakaraming alamat ng pag-ibig sa pagitan ng tao at ng mga nilalang na hindi tao. Karaniwan ito sa mga baryo at bayan sa buong Pilipinas. Maririnig mo ang kwento ng isang lalaki o babae na biglang nawala, at makalipas ang ilang araw, nakita sa gubat, tulala, o hindi na bumalik kailanman. Ang mga kwento ng engkanto ay madalas ikwento ng matatanda bilang babala. Una, na hindi lahat ng maganda ay dapat nating sundan. Minsan, ang mga bagay na nakakaakit ay may kaakibat na panganib. Pangalawa, ito ay paalala tungkol sa halaga ng pamilya at komunidad. Tulad ni Arman, kahit anong tindi ng tukso, ang pagmamahal ng pamilya ang huling sandigan. At pangatlo, ito ay sumasalamin sa takot at pananampalataya ng ating mga ninuno. Takot sa hindi natin nakikita, at pananampalatayang may mga dasal at paniniwala na makapagtatanggol sa atin. Kaya hanggang ngayon, buhay pa rin ang mga ganitong kwento. Hindi lang dahil nakakatakot o nakakakilabot, kundi dahil may dalang aral na hindi nawawala sa bawat henerasyon. Kung ikaw ay nakatira sa isang baryo, at may kakilala kang biglang nawawala tuwing dapithapon, baka maisip mo rin, baka may engkanto nga ba? O baka dala lang ng malalim na kalungkutan, at hinahanap ng puso ang kakaibang pag-ibig. Totoo man o hindi, isang bagay ang malinaw. Ang tunay na pagmamahal, hindi nagmumula sa mga nilalang na lumalayo sa atin. Ang tunay na pagmamahal, nandito sa pamilya, sa kaibigan, at sa mga taong handang magsakripisyo para manatili ka sa piling nila. At sa huli, kung maririnig mo ang tinig ng isang nilalang na bumubulong ng pag-ibig mula sa dilim ng kagubatan, ikaw ba ay susunod o pipiliin mo ang liwanag ng iyong tahanan? Mga kasama, dito nagtatapos ang ating kwento ng Engkanto Love Story. Kung nagustuhan niyo ang ating kwento, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito. I-share niyo rin ito sa mga kaibigan niyong mahilig sa alamat, at i-comment niyo kung nakarinig na kayo ng katulad na kwento sa inyong baryo. Ako si Ka Elias, at ito ang Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Hanggang sa muli, magandang gabi sa inyong lahat.